Hello, good morning. Ohayo gozaimasu, guys. So today, Saturday, at papunta tayo ngayon dito sa Bulacan Sports Complex. Sa wakas, ito makakalaro na ulit tayo. After natin ng ilang weeks na hindi tayo nakapaglaro at nakakapadyak dahil sa na-hospital yung mag-ina ko, si Kelly at saka si Kobe. So, thanks God at nakalabas na sila pareha sa hospital and sa ngayon is nagpapagaling na sila. Recovery. At ito si Kelly okay na, si Kobe na lang ang medyo for recovery pa rin. So, ayun guys, tara, tignan natin kung pwede tayong lumaro ngayon dito sa Bulacan Sports Complex kasi nga katatapos lang din ng bagyong Catherine. So, baka baha pa yung court. So, tignan natin. Okay, let's go. Good morning, Ohio. Makakadaan kaya dito sa gilid?
Ha?
Makakadaan kaya?
Makakadaan naman siguro.
Malalim yung tubig doon sa gilid. Uy, bumagsak yung puno. So, ayun. Dahil nga sa bagyong Catherine, ayan, bumagsak yung isang puno rito sa loob ng Bulacan Sports Complex. Sayang naman yung puno. Ayan, oh. Bagyong Catherine, ayan. Ayan ang kanyang sinira dito sa Bulacan Sports Complex. At ayun, tignan natin kung makakadaan tayo dito sa may gilid kasi nga ito binabaha ito. Good morning, kama ko! Di ba pwedeng dumaan? Dito ka dumaan sa ano? Ah. Naku po, may tubig. Pasensya na kayo, cellphone lang gamit ko kaya medyo matagtag ang camera ko. Yan. Buti medyo bumabaw-babaw na dito.
Yun. Nakalusot tayo. Kaso dito sa court, grabe ang itsura ng court. Wow! Grabe ang dumi. <laughs> Baha ba yung kanal?
Hindi naman.
So ayun, wala nang baha sa kanal. Kaya lang, ayan itsura ng court namin. Sobrang dumi. Pero swerte na rin at walang naputol na puno rito sa court. So ayan. Ito pa isa, buti wala nang tubig dito. Mukhang mabilis nang humupa ang tubig ngayon dito. Ha. Dati, ang tagal humupa eh. Mukhang nagawa na nila ng paraan. So yan, dati yan, bahang-baha yan, yung mga gilid-gilid niya, yan. Actually, itong kanal meron pang tubig, oh. Ayan, oh. May tubig pa yan. So, yun. Daming butete. Sandamakmak ang butete. O, yan, oh, dami, oh. Butete. So, yun. Ito ang itsura ng ating court. Ito sa first court. Matiyatiyaga naman, pwedeng patuyuin yung court. At wawalisin nga lang natin dahil sobrang dumi. Ayan o, nagkalat ang dahon. Grabe. So ayan, maglilinis tayo. Lilinisin natin tong first and second. Ah. Grabe, ah, ito. Ito isang bumagsak na puno. Ayan. Nabali siya dito, ayan oh.
Yan, nagkaroon, nabali siya doon. Kasi nga, mukhang patay na yung puno na yan. Ayan o. Puti, hindi bumagsak itong pinaka-fence niya. So, itong third and fourth na court, negative. Medyo hindi pa pwedeng laruan kasi gawa nung may tubig na yan, puro lumot na siya, madulas yan. Kailangan ma-sprayan pa ng pressure washer para matanggal yung lumot o kaya magamitan ng iskoba para matanggal yung mga lumot-lumot niya, madulas kasi yan. So hinahanap ko yung panlinis natin na malapad kaso mukhang nawawala. Nawala na yung ginawa namin na panlinis sa court. So yun, daming mga bola oh. Mga training ball. Yeah. Grabe, napakadulas ng court. Ayan oh, puro lumot oh. Yung kulay itim na yan, lumot yan. Ah, ang dulas niyan. Kaya itong first and second court lang ang ating possible na malaruan today. So, kaya yan. Hanapin ko lang yung panlinis and then lilinisan natin itong first and second court. So yun guys, tara let's samahan nyo ako at lilinisin natin itong court. Okay, let's go!
Pagtutulong-tulungan na lang natin linisin to. Yan! Wow! Grabe! Ang dumi! Alright! So, yun, si Kamako nag-start na magwalis dun sa second court. Tayo, dito tayo sa first court. So, ito, gamitin natin tong mop na to, yung isa. Actually, maganda yung isa, yung malapad, kaso nasira nga eh. It's okay. Yan. Right. Okay. So, yun, no? Pag na-mop natin yan, ayan, ganyan ang itsura niya, no? Oops, ito, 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 ayan. So, ayan yung first court, ng kalahati ng court, ayan. Nalinis ko na. Ayan, ito naman tayo sa kabila. Ito naman tayo yung half court naman. Ayan, sige Emil, winawalis na niya. So, dadaanan ulit natin itong pang-mop para mabilis. Okay.
Siguro mga 30 minutes, patuloy na itong court. Kaya lang pag na ako.
So yun guys, tapos na tayo maglinis ng court. So ito na yung itsura ng ating court. Yan. Woo! First court. Ayan oh, wala na siyang mga dahon-dahon niya. Andiyan na sa gilid lahat. Ayan sa may kanal. Yan. Ayan na yung mga dahon-dahon niya. So mamaya, after natin maglaro, wawalisin natin yung nasa kanal. Kuha natin yung ating basurahan para hindi magbara dun sa kanal. Para pag umulan, hindi siya bahain. So, yan yung second court. So, yun, tulong-tulong ang club member para malinis ang court. So, yan, ang hindi lang namin nilinis itong third and fourth kasi nga hindi siya, kahit na maalis mo yung mga dahon-dahon yan is hindi mo siya malalaro kasi nga nilulumot na ibang part ng court. Kaya ito lang first and second court ang ating nilinis. Whew! Okay. So yun, meron pang basa-basa ng konti pero wala naman sa loob ng court kaya okay lang yan. Ang importante itong pinakaloob ng court, ayan, napatuyo na rin natin. Medyo basa pa siya pero sumikat naman si Haring Araw kaya saglit lang yan, matutuyo yan.
So yun ang ating comeback dito sa tennis court. At ang unang sabak natin is maglinis ng court. Alright, yes. So kasi nga natapat doon sa bagyong Catherine. So kaya yan, no choice tayo kundi talaga maglinis ng court. Nakita nyo naman ang itsura, sobrang dumi. So yun guys, rest lang tayo ng konti and then antayin natin matuyo yung court na yung pwede talagang laruan. And papalo tayo, okay? Kaso pagod na ako. Almost 1 hour kami naglinis itong court. So okay, thank you very much. Kita-kits ulit tayo mamaya. Okay, thank you, bye-bye. So yun guys, nakapaglaro na tayo. Nakaisang game na. Okay na ako, solved na ako sa isang game. Kasi napagod ako doon sa paglilinis namin ng court. Almost 1 hour kami naglilinis. So ayun, okay na isang laro muna. Bukas na lang ulit. O yan, ganda na ni ang sikat ni Haring Araw oh. Okay, so ayun guys, uwi na ako at ako'y pupunta ulit sa Bailon Hospital para kuhanin yung medical abstract ng misis. Kailangan niya kasi yun, tsaka yung medical certificate ni Kobe para sa school niya. Okay, thank you very much guys. Arigatou gozaimashita. Hanggang sa muli ating pagkita. Thank you. Yung ride siguro hindi pa muna ako makaride ah. Siguro baka after nitong nag-uulan kasi may bagyo, di ba? Yung dadaanan kasi na ano, maraming baha. So kaya wala munang ride. So okay, thank you very much. Arigatou gozaimashita. Bye-bye. Thank you, Bush. Ah, sige.
Ay, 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 putik ng gulong.